Ever wished you could just stay chill kahit may kaaway sa harap mo? Na kahit sigawan ka, insultuhin ka, or i-disrespect ka, hindi ka natitinag. Hindi dahil mahina ka, pero dahil kontrolado mo sarili mo. Buo ka. Imagine this. You're in a heated argument, boss mo, partner mo, maybe even a stranger on the road. The tension's rising. Tumataas ang boses. Tumitibok ang puso mo ng mabilis. Gusto mo na sumabog, magwala, murahin, o kahit suntukin. Pero, tanong ko lang, para saan? What's the point of losing yourself just to win the moment? Lahat tayo dumaan na dyan. And if you're watching this, maybe it's because you felt that regret after a confrontation. Yung tipong, "Ba't ko sinabi yon? Ba't ako nagpadala?" O kaya naman, pag tinanong ka kung anong nangyari, ang sagot mo lang, "Hindi ko na alam, nablangko na lang ako." Here's the truth most men never get to hear. It's not the confrontation that breaks you, it's your reaction to it. In this video, we're not here to give you some motivational fluff. Hindi ito just think positive. No. This is about learning to master your emotions like a warrior. It's about having that unshakable stillness kahit nasa gitna ka ng gulo. Not silence dahil takot ka, kundi katahimikan ng isang lalaking alam kung sino siya at hindi kailangan patunayan yon sa kahit sino. And that starts with one thing. Emotion is your enemy. Teka lang, I know. Hindi ibig sabihin na bawal kang mag-feel. Hindi ito pagiging robot. Emotions are natural. Pero kapag pinayagan mo silang mag-drive ng actions mo, doon ka nabibitag. Doon ka nawawala. Galit, takot, ego. Lahat yan parang apoy. Pwede kang painitin, pero pwede ka ring sunugin. Think of the last time you lost it in a fight. Yung nagwala ka, nagsisigaw, o kahit napasigaw ka lang sa isip mo, anong nangyari after? Gumanda ba ang sitwasyon? Na-resolve ba? O lalo lang lumala? Ito yung masakit aminin minsan. Minsan yung sarili nating damdamin ang tunay na kalaban. Not the person in front of us. Not the situation. Emotions can make you react like a child even if you look like a man. Kaya nga kailangan mong matutong tumayo sa gitna ng apoy at hindi masunog. You ever watch those action movies where the calmest guy in the room is the most dangerous? Yung tahimik lang, steady, pero alam mong siya yung pinaka-in control. Bakit ganon? Kasi stillness is power. Kung ikaw ang unang nagpanic, unang sumigaw, unang nawalan ng composure, you already lost. But let's be real.
Staying calm in confrontation is not something you just decide to do. Kailangan mo siyang i-practice. Kailangan mo siyang i-train. And that training begins with the second principle. Awareness is a superpower. Have you ever caught yourself in the middle of an argument and suddenly realized, "Ay, teka, napapalakas na boses ko ah"? That tiny moment of awareness, that's gold. Yun ang sinasabi nating inner switch. It's your mind tapping your shoulder saying, "Uy, gising. Alam mong hindi ito ang daan." Most men don't have that switch. Kasi hindi sila sanay makinig sa sarili nila habang mainit ang ulo nila. Pero once you build that habit of catching yourself, that's when everything starts to change. Awareness is not just about what you feel. It's about what triggered it. Bakit ako nairita? Anong parte ng ego ko ang na-offend? Totoo ba yung sinabi niya? O nasaktan lang ako kasi may pride ako? Ganito siya. Imagine may pumutok na granada sa tabi mo. Kung magpapanik ka, tapos na. Pero kung aware ka, "Okay, may sumabog, I'm still alive. What's my next move?" Then you stay in control. That's the same with words, insults, disrespect. Kailangan mong makita ang nangyayari bago ka sumagot. Dahil kung sagot ka lang ng sagot, sino talaga ang may control? Let me give you a quick story. May kaibigan ako dati, sobrang bilis uminit ng ulo. Konting trigger, ready na mang-away. Pero eventually, napagod siya. Dumating sa point na nagtanong siya sa sarili, "Lahat ba ng laban kailangan ko talagang harapin? Or baka ako yung problema?" Nagbago siya. Hindi overnight. Pero in every confrontation, nagsimulang magbilang ng tatlo sa isip niya bago sumagot. Tatlong segundo. One, two, three. Saka siya magsalita. And you know what happened? People started listening more. Not because he got louder, but because he got calmer. So, if you're someone who gets overwhelmed in arguments, if you feel like nauunahan ka lagi ng emosyon mo, remember this. The fight isn't out there. Nasa loob mo ang tunay na laban. Kaya challenge ko sa'yo ngayon. Next time na mainit ang sitwasyon, huwag mong sagutin agad. Pause. Breathe. Tanungin mo sarili mo, ano ba talaga ang nangyayari dito? Worth it ba ito? And kung sa tingin mo kailangan mong pumatol, Patulan mo ng buo ang sitwasyon. Pero hindi ang tao. Not the insult, not the disrespect. Focus on the principle, hindi yung ego. Kasi ang totoong lalaki, hindi yung laging nananalo sa debate. Ang totoong lalaki, yung kaya manatiling buo kahit gustong-gusto na niyang sumabog. Now, think about this. Paano kung every confrontation is actually an invitation? An invitation para i-test ang patience mo, ang presence mo, ang paninindigan mo. Hindi para sirain ka, pero para i-refine ka. That's what real strength is. Hindi yung muscle, hindi yung lakas ng boses, kundi yung lalim ng katahimikan mo. Yung tipong kahit gumuho ang paligid, steady ka pa rin. Bakit? Kasi kilala mo sarili mo. At hindi mo kailangan ipaglaban ang ego mo sa bawat away. Comment mo ngayon, "I am unbreakable!" Kung handa ka nang kontrolin sarili mo, hindi para sa iba, kundi para sa sarili mong kapayapaan. And kung may kakilala kang kailangan marinig to, send it to him. Baka ito na yung conversation na magbabago ng buhay niya. So kanina, napag-usapan natin kung paano ang emotions ang unang kalaban mo sa gulo at kung paanong awareness, yung simpleng presence of mind, pwedeng maging parang superpower na nagliligtas sa'yo from making choices you'll regret. Now, let's go deeper. There's this thing I learned na sobrang underrated pero life-changing siya. Slow down your breath, speed up your mind. Ngayon, baka iniisip mo, "Pre, breathing lang to?" Pero teka, wag mong maliitin. Sobrang basic niya, pero tandaan mo, basic is not the same as easy. Dahil sa gitna ng gulo, yung pinaka-basic, yun ang unang nakakalimutan. Try mo pansinin. Kapag na-stress ka, galit ka, or nagpanic ka, ano unang nangyayari? Bumibilis yung hinga mo, di ba? Para kang sinasakal kahit walang humahawak sa leeg mo. Pero kapag binantayan mo lang hininga mo, parang may magic na nangyayari. Parang nagka-slow motion yung buong confrontation. Hindi ito New Age B S. Science backs this up. Controlled breathing activates your parasympathetic nervous system. Ibig sabihin, it signals your brain na hindi ka dapat mag-freak out. Kahit mainit ang ulo ng kausap mo, kahit sinisigawan ka na, yung katawan mo, kalmado pa rin. Alam ng utak mo, we got this. So next time nasa gitna ka ng init ng ulo, gawin mo to. Inhale slowly through your nose. Count ka ng four seconds. Tapos hold for two. Then exhale through your mouth for six seconds. Alam ko parang weird, lalo na kung nasa harapan mo na yung kalaban. Pero kahit mental lang, kahit hindi obvious, Gawin mo. Dahil habang sila galit na galit, ikaw steady. Habang sila puro reaction, ikaw puro precision. Parang ganito. Yung utak mo, parang isang computer. Kapag punong-puno ng tabs, naglalag, 'di ba? Pero kapag huminga ka ng tama, nagka-close yung ibang tabs. Lumilinaw isip mo. Gumaganda desisyon mo. Hindi ka na basta sumasagot, tumatama ka na. At hindi lang ito tungkol sa breath. This connects sa mindset mo. Dahil habang pinapakalma mo katawan mo, yung utak mo umiikot na parang radar. Nakikita mo na hindi lang yung sinasabi ng tao, pero yung emotions behind it. Nakikita mo kung saan sila galing. And because of that, you don't take it personally. Which leads us to another mindset shift na maraming hindi alam. And this one, kung makuha mo, game over sa stress. Detach from identity, attach to mission. Ito yung mistake ng karamihan sa atin. We think confrontation is an attack on who we are. So kapag may nagsabi ng wala kang kwenta or ang hina mo, we don't just hear the words, we absorb them. Para bang buong pagkatao mo tinira. Kaya natural, sasagot ka. Laban kung laban. Pero teka, tanungin mo sarili mo, sino ba talaga ang inaatake? Yung pagkatao mo ba? Or pride mo lang? Here's the Stoic shift. Instead of reacting based on identity, you respond based on mission. Halimbawa, may kausap ka sa trabaho, sinabihan ka ng bobo ka. Normal reaction? Magalit. Pero kung clear ka sa mission mo na ma-resolve ang issue o mapanatili ang respeto o maiwasan ang gulo, then yung insulto, hindi na issue. Kasi hindi siya bahagi ng misyon. Kung ikaw ang pilot ng eroplano, tapos may pasaherong lasing at pasigaw-sigaw, magwa-walk out ka ba sa cockpit para awayin siya? Hindi, di ba? Bakit? Kasi may mission ka. You are flying the plane. Everything else is noise. Ganun din sa life, ganun din sa away. If your mission is peace or clarity or keeping your family safe, bakit ka makikipagpatayan sa pride? Bakit mo ibababa sarili mo para lang mapatunayan ang isang bagay na hindi naman makakatulong? Detach from ego, attach to the goal. Minsan kasi, ang pinaka-macho move ay yung hindi mo pinatulan. Ang tunay na respeto, hindi mo sinisigaw, uh, pinapakita mo sa composure mo. Kaya next time na may sumubok mag-trigger sa'yo, tanungin mo sarili mo, ano ba mission ko dito?
Kung wala, then you already lost direction. Pero kung malinaw sa'yo kung para saan ang kilos mo, ang salita mo, walang makakapigil sa'yo. Dahil ang tao na may malinaw na dahilan, hindi natitinag kahit gaano pa kaingay ang paligid. And speaking of ingay, let's be honest, minsan ang gulo sa labas galing din sa gulo sa loob. That's why training for calm is not something you do during the confrontation. You prepare before it even starts. May kasabihan? Train for chaos before it comes. Parang sundalo. Hindi ka pwedeng mag-practice magbaril sa gitna ng gera. Dapat bago pa dumating yung laban, alam mo na paano mag-react. Sanay ka na. Built ka na. Paano to ginagawa? Through daily discipline. Pwede mong simulan sa pag-practice ng controlled breathing every morning. Pwede mong kausapin sarili mo sa salamin. Pwede mong i-review yung mga moments na nagpadala ka sa emosyon, tapos tanungin, "Paano ko pwedeng gawin to better next time?" And most of all, surround yourself with people who live this way. Kasi kung lagi kang kasama ay puro reklamo, puro init ng ulo, puro ego, madadala ka rin. Pero kung barkada mo ay composed, grounded, calm men, yun din ang magiging vibe mo. Remember this, calm isn't weakness. It's strength under control. At yung lalaking kayang manatili sa gitna ng bagyo ng hindi natitinag, siya ang lalaking pinakakatiwalaan. Siya ang nilalapitan. Siya ang tunay na leader. So kung handa ka na mag-operate from stillness, kung sawa ka na mapagod sa bawat maliit na away, kung gusto mong baguhin ang buong operating system mo, I want you to breathe right now, dahan-dahan. Tapos comment mo sa baba, "Calm is my power." At kung may kapatid kang kailangang matuto ng ganitong presence, share this with him. We rise together. Laban ng isa, laban ng lahat. Alam mo, minsan ang pinakamatinding laban, di mo naman makikita sa labas. Wala sa suntukan, wala sa sigawan, nasa loob, tahimik. Pero totoo, yung struggle na hindi nakikita ng iba, yun ang totoong giyera. At dito sa huling parte ng usapan natin, gusto kong ibigay sa iyo yung pinaka-underrated na kalaban sa confrontation in sa expectations. Kasi, let's be real.
Madalas, ang gulo hindi lang galing sa sinabi ng ibang tao, kundi sa inaasahan ko sa mong dapat nilang sinabi o ginawa. Inaasahan mong rirespetuhin ka. Inaasahan mong iintindihin ka. Inaasahan mong magbabago sila, hihingi ng tawad, aamin ng pagkakamali. Pero kapag hindi nila ginawa, boom, gulo, frustration, sama ng loob, hanggang sa sumabog ka. Pero teka, kanino ba talaga galit mo? Sa kanila? O sa hindi natupad na inaasahan mo? Ito ang kailangan mong maintindihan kung gusto mong maging kalmado sa kahit anong sitwasyon. Expectations are silent contracts that the other person never agreed to. Akala mo may utang sila sa'yo, pero totoo, wala. Umaasa ka sa version ng tao na nasa isip mo, hindi sa kung sino talaga sila. And that's where chaos begins. Kapag pinipilit mong i-control ang bagay na hindi mo hawak. Kaya yung mga Stoic noon, malinaw sa kanila to. Isa lang ang tunay na kontrolado mo, sarili mo. Yung actions mo, yung response mo, yung interpretation mo sa pangyayari. The rest? External. Hindi mo domain yan. Kaya kung gusto mong hindi matibag sa gitna ng stress, ang tanong ay hindi, "Bakit nila ako ginanito?" Ang tanong ay, "Anong gagawin ko ngayon?" Isang kasabihan mula sa Stoic philosopher na si Epictetus. It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Solid, di ba? Kasi kahit gaano ka pa katalino, kahit gaano ka kalakas, kung hindi mo kaya i-handle ang sarili mo pag may bumangga sa'yo, kulang pa rin. Para kang kotse na maganda nga ang labas pero walang preno. Delikado. So anong gagawin mo? Train for chaos before it comes. Gawin mong default ang stillness. Hindi passive yan, ha? Hindi siya deadma lang. Ang stillness, yan ang pinaka-active na defense system ng isang tunay na lalaki. Alam mo yung mga taong tahimik pero nakakatakot? Hindi dahil may masama silang balak, kundi dahil alam mong handa sila kahit ano pa ang mangyari. Hindi sila natataranta, hindi sila napipikon, hindi sila natatanggal sa sarili nila kahit pa nilalait na sila o tinitira na pagkatao nila. Bakit? Kasi hindi sila invested sa drama. Invested sila sa dignity.
Invested sila sa mission. At ito ang challenge ko sa iyo, bro. Simula ngayon, bago ka pumatol sa isang confrontation, tanungin mo sarili mo, na kontrolado ko dito? Worth it ba na mawala ang respeto ko sa sarili ko para lang patunayan na tama ako? Mas mahalaga ba ang ego ko kaysa sa peace ng pamilya ko, respeto sa sarili ko, o direksyon ng buhay ko? Ang dami kasing lalaki, lumalaki katawan, pero yung puso, payat pa rin. Madaling sumigaw, madaling manigaw. Pero yung kayang umupo sa gitna ng insulto at ngumiti ng may dignity, rare yon. At kung nakikinig ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin, you're not here for the noise. You're here to grow. You're here dahil sawa ka na sa emotional roller coaster. Sawa ka ng owned ka lagi ng reactions mo. You're here dahil gusto mong maging tao na kaya pa ring tumayo kahit hinahampas na ng alon. So bro, kung isa ka sa mga lalaking yan, claim your stillness. Huwag kang matakot tumahimik sa gulo. Huwag kang matakot hindi patulan. Kasi hindi lahat ng laban kailangan sabayan. Minsan ang pinakamasakit na suntok, yung hindi mo binitawan. Yung tipong nakatingin lang sila sa'yo, expecting you to explode. Pero hindi. You breathed. You held your ground. You chose mission over ego. And you walked away stronger. That, my friend, is power. So eto na, kung may isa kang dalhin mula sa usapang to, eto yon. Real strength is not in the noise you make, but in the silence you master. Kung nag-breakdown ka dati, okay lang. Kung napikon ka noon, okay lang. Hindi ka masama dahil doon. Tao ka. Pero ngayon, alam mo na. At kapag alam mo na, wala ka ng excuse. So from this moment, promise mo sa sarili mo na hindi ka magiging alipin ng emosyon mo. So hindi ka mabubuhay sa expectation ng ibang tao. Na ang kalmado mo, hindi weakness. Yun ang armor mo. Comment mo sa baba, "I am unbreakable." Hindi dahil hindi ka nasasaktan, kundi dahil kahit masaktan ka, hindi ka natitinag. At kung may kapatid ka, kaibigan ka, o kahit sinong lalaking mahalaga sa'yo, i-share mo to. Dahil baka yun ang moment na magbago ang buhay niya. Baka ito ang turn na kailangan niya. Like the video kung may natutunan ka. At kung gusto mo pa ng ganitong usapan, subscribe ka na, bro. Hindi tayo nagpapakyut dito. Dito, lalaki ang usapan. Totoo, buo, walang palusot. Remember this, every confrontation is a test, not of how loud you can be, but of how still you can stand. And the man who can hold his ground in silence, that man is unshakable. Kaya kung ikaw yon, I see you. You're rising. Let's walk this path together.